Naa na di pod mi karon sa Banacon Island kay magkuha mi sa mga bukog sa balyena nga katong nakuha nato pag last December twenty nga nakit-ang patay nga naglutaw-lutaw diri sakop sa kadagatan sa Banacon Island. Og kauban nako diri ang among municipal agriculturist Sir Jonas Luiga og kaning taga balyena dot org nga naglayong uh, protektahan og ipreserba ang Uh, mga balyena. Kay usa kini ang uh, sperm whale o balyena nga endangered species na kini diri sa ato ang kalibutan. Kay dako pud kayog tabang ning balyena sa ato ang katilingban. Kay ang hugaw aning ang balyena, uh, pagkaon di pod ni sa mga isda og kini gitawag og microplanktons. So mao pod ni ang pagkaon sa mga isda nga mga gagmay nga naa sa ato ang uh, kadagatan. Maong kinahanglan gyud nato protektahan ang balyena para mabalanse ang ato ang ecosystem. Og ang purpose din namo nga amo ning gibalik karon diri ang uh, mga bukog sa balyena kay aron ato aning atapoko og kompletohon ang mga bukog niini kay aron ato na yang mapreserba og mabutang nato didto sa museum. Pero kinahanglan pa kinig ilubong og mga pila ka buwan kay aron mawala na ang iyang baho. Maong amo ning gitapok karon kay aron amo ning ilubong dito sa mainland aron dali na lang ang pagkuha niini. Bisan buwan na kapin nga nakabutang ni diri sa kadagatan, aga grabe gihapon baho ah. So baho gihapon kayo siya kay napa man gud siya mga unod nga wala pa na lata. Og amo nang gisigihag pangita ang ubang part diri nga nangabuwag-buwag kay naa man gyud part sa bukog aning sa balyena nga mulutaw. So ang uban di ani nilutaw pero nakit-an ra namo didto sa sulod sa kabakawan.
Lutaw ni ang bukog mo, uban?
Mm, ang uban. Ang ang ulang dili <laughs> kayo bugat.
Oh, bugat yan ang oh.
Pero ang uban
So mao nang oh.
May isa pa kasi dun eh.
Wala.
It looks like this is definitely possible in two days.
Sorry?
Okay, I said there's more vertebrates, but I said it looks like this is definitely way more possible in two days than I thought.
Hmm. Lutaw.
Oh, no, it was even here there is no water.
If it was lower?
There's no, there's no water.
Oh yeah, but it's kind of easier than this one, this right?
That's
<laughs> Nangapasok sa bakaw.
You can just go.
the problem with this kind of cleaning, it's gonna take a long time to
Yes, you're gonna need a lot of manpower. <laughs>
No, they have that.
See, it's filling up now. So that's when the sun comes. Because there's like four very big ones. Five, six, seven, eight.
Several.
Yeah, I keep pushing them all right there, and then we just move them over.
Yeah. Maybe the big net. Kap, naa pa ba itong murag pukot ba?
Where's that orange thing?
Para ibutang na lang.
Og dire sa lang kukutob, unta inyong atangan ang sikandi sa amo ang pag-ari sa Banacon Island sa pagkuha sa mga bukog sa balyena aron ah, makasubaybay kamo og nakuha ba namo tanan. So daghang salamat, dire sa lang takutob, daghang kayong salamat. Please like, share og follow.